<laughs> Ngayon guys, may kasama akong Power Ranger at papunta kami kana Miss Jerry at di man yung nag-iimbita dahil pistahan. Alam naman kami nagda-diet na at bumili pa kami ng pampapayat, ayun naman iimbita naman ng imbita. Ano masasabi mo, Power Rangers number one? <laughs> Robot siya. <laughs> Ayan guys, kami magra-ride ngayon. Ayan. Gabayin nyo kami guys.
Tara na.
Ipag-pray nyo kami ha.
Uulan na. O, ito naman kanina, kanina pa.
Tara na. <laughs> Nanay, ay.
Ang dami ng ano eh.
Tara na, tara na.
Tara.
Ayan po. Chiki. Kaya ako'y kwentuhin mo at ako'y inaantok.
Pero ikukwento ko sa iyo.
Ganda lang ang dala mo.
Aba, ang hirap umangkas din eh.
Aba,
Gusto yata siya buong ano, buong paglalakbay namin ay siya kinukwento at siya do'y aantokin.
sa, sa malaking pulo pa ang punta namin. Nasa Balili pa lang ako inaantok na ayaw akong kwentuhin ng kwentuhan.
Pero kukwento ko sa iyo kung anong kakainin natin doon.
Ay simula nung bata ka. Ako'y naghihingalo na. Ang hirap na ang kasama mo eh, animoy manikang tulala. Itinataas ko are double stand. Nakaganyan lang sa akin. Ano ga, ano ga, ano ga gagawin? Diyos ko, nakarating din ng matiwasay din eh. Maraming salamat po Lord at sa paggabay niyo po sa aming pagbiyahe patungo din sa Sulok. Kina Miss Jerry, shout out sa iyo. Narating din.
Shoutout pala sa sapatos kong ginawa niyang tapaludo. Puro putek.
Ay.
Tara na! Uulan na talaga!
Aba, kanina ako'y antok na antok habang nagda-drive. Sabi ko eh, kung ginagawa mo dyan eh, mag-search ka ng mga ibabala natin sa video, okay? Ako'y natutuwa sa iyo. Kasi naman maghahanap pa mamaya.
Mahihain naman.
Ayan, dapat lang naabutan mo kami ng pinggan. Traffic na traffic doon. Si Pabebe, oh. Ang manikang tulalain. <laughs> Ganda-gandahan. Ari lang naman ang handa ni na Miss Jerry. Sobrang yaman nila. Shoutout kay Tita Forde.
Ano makakata ko ng ayos ko bigay ko mo?
<laughs>
May sakit ka ba?
Puro ginagawa ako.
Nanghina. And guys, are, finally nasa hayi na kami. Sobrang saya na namin ng, ng puso namin.
Sure! Ano ba gusto
Leche plan lahat ang meron kayo.
Yo, nagpapadala pa si Naga, oh.
Pagod na ako eh.
<laughs> Kami ho'y na, nautas ang motor ni Miss Jerry. Pinapabadyakan sa, ano, sa manikang tulala. Tingnan niyo magpadyak. Mabubuhay nga iyan, oh.
Ubus na ang aking sapatos, butas na eh.
<laughs> Tingnan niyo, ganyan siya, manikang tulala. Oh. Ay, paano ga naman mabubuhay yan?
Magtulak ka.
Iti, padyakan mo ng mat, ano,
Magtulak ka.
Wait lang, wait lang. Hindi pa buhay. Chill lang.
kabayo yan. Miss Jerry, maglakad ka na lang. Usungin mo yan. Tapos na kami mamiyesta, guys. Pauwi na ulit. Nabusog naman kami sa minudong handa ni Miss Jerry.
Yay!
Tara na.
Tara na.
Ayan.
Tara na.
Teka, may ano sa likod. Nautas na naman ho ang motor. Kabubumbala ang huli.
Sige po!
Yan ay nagpapapansin lang naman ng si Miss Jerry para siya alokin ng mga mami, ng mga dahil pista para siya alokin.
Kumain to kayo doon.
Oh.
Mga are!
Ay, kunwari pa si Miss Jerry, gutom na gutom naman eh, oh. Aray ko, ang dami palang guyam. Guys.
Sawang-sawa na ako sa buhay ko. Kada lang kami mag-ano.
Sorry na hindi ko
Guys, ang dami nagiinom dito sa likod namin. Natakas na nga sa mga magiinom at baka mapasyat. Ang motor naman ni Miss Jerry, nautas na nga nautas. Di, nagpapadyak na nagpapadyak hanggang ngayon.
Ayaw umuwi!
Guys, ayaw umuwi. Kaya pala pinapauwi na ni Miss Jerry, ayaw umuwi. Iniintay pala yung binalot. Hoy, binalot naman to ni Ga.
Huwag mo akong pasamahin. Mata.
Ni Ga, ni Kulot, at saka ni, ni Convulsion Girl, ayan.
Kay Gaya na, kay Gaya, kay Kulot. Madala yan kasi hindi sila kasama.
Hindi nakasama dahil ang mga regla ay tumutulo.
Nasabay pa ako naghihintay lang.
Ah, red, red lipstick eh. Thank you, Tita, for the... Bye, uwi na ang mga manikang tulala.
Mga antukin!
Kakauwi lang namin galing sa piyestahan ka ni Miss Jerry doon sa sulok, sa pinakasulok ng buong mundo at buong Tanauan. Ngayon, aalis pa lang kami sa kanilang bahay. May imbitasyon na naman sa October twenty-five daw, birthday ni Tita Forde. Hindi, di, no choice. Pupunta ulit at bawal namang malipasan ng kain si Manuel eh. Di mamumungkal naman pagkatapos sa pistahan sa October twenty-five naman, birthday. O siya, dyan na kayo, ako inaantok na. Pagod na pagod ako bilang rider. At pagka ang angkas mo na may ang hirap ng angkas mo eh, parang manikang tulala. Yung A K A boring na boring na sa pagdadrive, siya ay nakatunga nga din at antok na antok pala. Bye-bye na, guys. Thank you so much for watching.